Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tumaas ang presyo ng palay na ibinebenta ng mga Pilipino magsasaka ayon kay Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Anya, ito marahil ay dahil sa gitna ng paghihigpit ng pandaigdigang merkado sa pagbebenta ng bigas, sanhi ng banta ng El Nino. Batay sa datos mula sa Department of Agriculture National Rice Program, ang presyo ng palay nitong Marso twenty twenty-three ay umabot ng labimpito punto anim na siyam na piso kada kilo para sa bagong ani at labing siyam na punto pitumpu't tatlong piso naman ay para sa tuyo. Ito ay bahagyang tumaas kumpara sa parehong buwan noong nakaraang taon. Nitong Abril, pumalo ang presyo ng bagong aning palay sa seventeen point six six na piso kada kilo at twenty point three eight piso kada kilo para sa tuyo. Bahagya lang itong tumaas kumpara sa parehong buwan ng nakalipas na taon. Pinakamataas na presyo ng palay ay naitala sa Central Luzon na pumalo ng twenty-two piso kada kilo sa bagong ani at twenty-five pesos para sa tuyo. Humihiling ng dalawang bilyong pisong pondo ang gobyerno para sa pagsugpo at paggamot sa sakit na cancer at iba pang hindi nakakahawang sakit sa ilalim ng panukalang budget para sa susunod na taon. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, maglalaan ang gobyerno ng one point seven bilyong piso para sa pagsugpo sa mga non-communicable diseases. Mahigit isang bilyon mula sa pondong ito ay ilalaan sa pagbili ng mga gamot kontra cancer gaya ng trastuzumab, docetaxel at paclitaxel. May karagdagang isang bilyong piso naman para sa Cancer Assistance Fund na tutulong sa mga gastusing medikal na higit anim na libong cancer patients sa buong bansa. Layunin ng pondo na sagutin ang mga gastos na hindi sakop ng PhilHealth para sa pagsusuri at laboratorio. Ayon kay Pangandaman, nasa higit labing walong libong pasyenteng may cancer ang makikinabang sa alokasyon na ito. Sinabi ng D B M na nasa isandaan at limampung libong piso ang karaniwang gastos ng bawat pasyente na may cancer. Samantala, makikinabang naman ang nasa halos one hundred twenty-five libong mental health patients sa natitirang halaga na aabot sa mahigit anim na raang milyong piso. Nananawagan ng isang mambabatas na itaas sa pitong bilyong piso ang direct fuel subsidy para sa mga driver, mangingisda at sa mga magsasakang apektado ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Iminungkahi ni House Minority Leader at four-Piece Party List Representative Marcelino Libanan na gawing limang bilyong piso ang fuel subsidy sa mga driver ng pampublikong sasakyan. Dalawang bilyong piso naman ang dapat anyang ilaan sa mga mangingisda at magsasaka. Naunang sinabi ng D O T R na maglalabas ito ng subsidiya para sa mga driver ng P U V sa katapusan ng Agosto gamit ang budget ng gobyerno ngayong taon. Makakatanggap ang mga driver ng modern jeepney at U V Express ng tig sampung libong piso, habang six thousand five hundred naman ang para sa mga driver ng ibang pampublikong sasakyan.
one thousand two hundred ang para sa mga delivery rider, habang isang libong piso naman ay para sa mga tricycle drivers. Balita sa ibang bansa, pinag-aaralan ng Canada na limitahan ang inilabas na foreign student visa bilang tugon sa kakulangan sa mga pabahay ng bansa. Batay sa datos ng gobyerno, nasa walong daang libo na ang mga estudyante mula sa ibang bansa na naninirahan sa Canada noong taong twenty twenty-two mula sa dalawang daan at pitumpu't limang libo noong twenty twelve. Marami umanong banyagang estudyante nag-aaral sa Canada dahil madali para sa kanila makakuha ng work permit. Ayon kay Housing Minister Sean Fraser, nakaapekto ang pagdagsa ng mga international students sa merkado ng pabahay sa bansa. Paliwanag niya, may mga programa para sa immigration ng Canada na hindi inaasahang magpapapasok ng mga napakaraming immigrant nitong mga nakaraang taon. Gayunpaman, tutol si Fraser na limitahan ang pagpasok ng mga bagong residente sa bansa. Plano ng Canada na magpapasok ng limandaang libong bagong permanenteng residente sa taong twenty twenty-five. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Brianna Fernandez, ito ang P N A Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.